Si Dreams TV Vlog, nag-ano siya, oh, nilagyan niya ng semento yung linya ng tubig dito kasi yung una kasing linya ng tubig dito nasisira. Nasisira yung ano ba, yung hose niya, kaya ngayon pinalitan. Ayan oh. Ayan oh, ginawa niya oh. Simento niya yung ano kasi nasa daanan kasi yan eh, nasa kalsada. Ayan oh. Yan. Nilagyan niya ng semento. Ayan po, mga ka-Dreams TV Vlog oh. Ayan oh. Ayan, si Dreams TV Vlog lang ang naglalagay sa ano ng semento dyan sa linya sa tubig namin. Ayan. Galing din yan sa trabaho si Dreams TV Vlog. Pagkatapos dito na naman siya. Ginawa na naman niya yung ano, yung linya ng tubig dito. Anuhan na naman niya, nilagay na naman niya ng semento. Para hindi matamaan sa ano ba, sa gulong sa motor kung may dumadaan na motor dito. Kaya sinimento na lang. Ayan po si Dreams TV Vlog oh. Ayan. Yan si Dreams TV Vlog. Kahapon din kasi siya ding nagbubutas diyan. Binutasan niya yung ano, yung simento sa kalsada.
Tato ya pingping. Ya pinsa. Pinsa.
Yan, binutasan niya yan kagabi na. Binutasan niya kagabi yung kalsada, yung ano para may madaanan lang sa linya oh. Ayan oh. Ayan. Para malagay yung hose. Yan oh. Yan mga ka-Dreams TV Vlog. Yan. Tapos, binutasan pati yan dyan sa ano, sa gilid. Ayan, binutasan din niya oh, para sa ano. Para maka-vlog, hinukay ni Dreams TV Vlog yung hose po sa para i-connect dito.
Nag-leak.
Oo, sa nag-link dito. Ayan oh. Yung hose na galing sa kalsada, oh, ayun oh, ayun oh. Yun. Kaya i-connect dito, yun.
Hello guys, hukayin kami yung tubo kasi mahilik yung ano, yung tubig din kasi wala kaming tubig eh. Kaya pala walang tubig, may butas pala yung ano, yung tubo. Kaya oh, ito. Lakas pa yung tubig to.
Kaya pala wala kaming tubig, mga ka-Dreams TV Vlog. Malakas pala yung ano, yung tagas ng tubo ito. Grabe yung tubig, oh, lakas. Kaya pala wala kaming tubig eh. Nandito pala yung ano, yung butas. Yan mga ka-Dreams TV Vlog. Bisa ko na yung video. Video mo kung wala. Pagod kaya. Pagod na si Dreams TV Vlog. Galing mo sa trabaho tapos naghukay pa ako dito. Okay lang, siyempre, sa amin to eh. Wala mang gumagawa ito. Ako lang gumagawa ito eh. Kaya pala wala kaming tubig ito eh. Lakas pala yung tagas ito. So hi, video na. Oh. Lakas yung tagas ito eh. Kailangan makita yung ano, yung tubo sa ilalim para bukas sa Lunes malagyan ito ng tubo, palitan. Kasi yung tubo kasi guys, sobrang ano, kalawang na. Kaya pala yung tubig ito guys. Oh, lakas yung ano. Oh, tingnan mo. Oh, ano? Kasi matagal tong tubo ito eh. Luma ito eh. Kailangan mapalitan to. Galing pa sa trabaho tapos hinukay namin yung tubo kasi nakita namin yung ano, tagas, lakas pala. Oh. Uy. Sabi yung ano guys, yung pumunta ito waterworks, kami na maghukay sa ano ito, yung butas kasi nandito na yung sa ano, yung tubig. Kaya nga sa Lunes pupunta na ito. Kaya binutasan ni Dreams TV Vlog para makita yung tubo, yung ano, yung sa ano ulit. Nakita ko yan dito. Kaya pala yung tubig nito mahina eh. Basta lang ako naghukay guys. No? Yan o guys oh. Yan. Lalim to. Layo pa yun oh.
Hindi yan dyan, Han.
Ha?
Yan dyan sa may blue ang dapat ang anuhan, nandyan.
Ayan.
Andyan yan, oo. Kasi parang andyan yan ang ano.
Yan oh.
<clears throat> You know? Lalim to eh.
Kalungon siya ang meter tayo, tan. Kalungon siya ang meter.
Tago na si Dreams TV Vlog, oh. Okay. Bukas na to guys. Sobrang ano. Sobrang lalim to guys, oh. Kaya nga, temporary lang to guys. Lagyan namin ng tali para, uy, iharap mo. Para lagyan namin tali guys, para ano, matalian. Kasi malakas yung tagas sa tubig, oh. Kasi na.